Good day, mga boss. Ito ang sekreto ko sa paglilinis ng sprocket kadena. Diesel tsaka yung CVT cleaner. Marumi na siya, mga boss. Siguro mga almost 4 months na siguro yan. Yan, mga boss. Bali niyang fender na yan, nahugasan ko na yan. Diesel lang. Mabisa na, mga boss. Yan yung ginagamit ko. Bali pala yung CVT cleaner, ginagamit ko lang yan yun sa mga singit-singit ng kadena, yung mga hindi abot na kuskusin. Tapos pagbanlaw na rin after ma-diesel. Yan, mga boss, ang process lang din naman yan. Yan. Kuskusin mo lang ng toothbrush habang binubuhusan. Bali yung bottle pala, binutasan ko na maliit sa dulo para pang pisit. Yan. Tapos sabay kuskus. Yan, mga boss, bali fast forward tayo, nalinisan ko na. Yan. Yan ang ginagawa ko, boss. Binabanlawan ko lang yung CVT cleaner. Tapos, yan, mga singit-singit. Nakikita naman yung resulta, talagang malalaglag yung mga nasa singit-singit. Sa Shopee ko lang din nabili, mga boss. At discover ko lang din na hindi lang din siya pang CVT. Pwede rin siya sa sprocket. So, yan mga boss. Bali, after ko nyan ma-sprayan lahat na mabanlawan na, pupunasan ko naman yan, mga boss. Yan, mga singit-singit. Talagang talsik yung mga natuyong chain lube. Konting banlaw pa. Bali pala, chain lube na ang gamit ko sa mga motor ko. Pati yung sa luma ko motor. Maganda rin. Pag in-apply mo yung chain lube, eh, ano siya, hindi na siya natalsik ng natalsik, di katulad ng mga langis na nilalagay ko dati. Pagka umikot na, pumapagpag na yung langis hanggang sa natutuyuan na. Yung chain lube talagang kumakapit siya hanggat hindi siya na kumakapal ng alikabok. Hindi siya na, ano pa rin siya, lubricate pa rin siya, mga boss. Yan. Konting banlaw-banlaw pa ng diesel. Yung mga talagang hindi na rin kaya patalsikin nung ano, nung CVT cleaner. Bali sobra na lang din yan sa diesel na nabili ko, kaya inubos ko na rin para solid yung linis. Bali yung CVT cleaner na ginamit, talagang tanggal naman talaga. Sadyang may part lang na yung mga singit-singit na di na talaga kaya. Bali pala mga boss, yan. Mali yan, mali pagpatras sa ganyan. Dapat pa, yan, patras ang ikot para yung daliri mo hindi siya maipit. Yan mga boss. Pati dyan, kailangan isa, yan, sasangkalan mo yung kamay mo doon sa may pinaka-apakan. Yan, para pag inikot mo hindi sasama yung kamay mo.
Yung safe na pag-ikot, paglinis ng kadena mga boss. Na-vlog ko lang to kasi wala na rin akong magawa sa bahay. Kaya ito lang ginagawa ko pag linggo. Linis-linis. Tsaka pala mga boss, may mga video tayo na hindi lang dito sa mga wirings. Meron din tayo yan mga boss, oh. Final result ng CVT cleaner. Ano, talagang tulo-tulo talaga mga boss. Yan yung tira, inubos ko na lang din. Kaya bibili na lang ng bago. Sunod na maglilinis. Ayan mga boss, kung may mga video tayo, panoorin nyo na lang din. May mga tutorial din tayo sa YouTube. Pag nagustuhan mo tong video natin mga boss, i-share nyo na lang at i-like nyo na rin natin Facebook page. Salamat sa panonood. Ingat kayo palagi sa pagmamaneho.